Oh, Pa, anong ginagawa mo dyan? Ba't di ka pa magpahinga?
Bea, anak, makinig ka mabuti sa akin, ha? Ibabangon ko ang dangal ng pamilya natin. Itutuwid ko lahat ng pagkakamali ko. Sa'yo, sa mama mo, sa bayan. Lahat ng to gagawin ko para sa'yo, anak. Gusto ko balang araw, maging proud ka din sa akin.
Pa, anong binabalak mong gawin?
Hindi ba natapos ang problema natin hanggat hindi nakukulong sa Balmores? Magsasalita na ako. Ibubunyag ko ang lahat ng baho ni Balmores.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.